Uh, good afternoon. Uh, welcome to Baha, Baha sa Tangub. <laughs> Today is October October fourteen. Okay, this is the City Hall. Gabaha siya gamay. Gamay ra pod. Gi, awas gikan sa suba. Okay? Ako na to ha. Okay, atong tarong maggunit ang iyang paper kay matiway niya. And today is a Friday na siya kuan sa activity center kanang Van of Life. Van of Life, live van. Okay, City Hall, nabahaan gamay, bisag way ulan. Si Sir Duhay Lungsod, ayun oh. <laughs> Sir Duhay Lungsod. <laughs> Sir. Okay, yun na siya, baha sa sa Tangub City. Okay. Awa, oh, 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 nadala. <laughs> Okay. Good. Ato ko sa suba kung ahagikan ang uh, tubig. <laughs> Okay. <laughs> Ato ko sa uh, suba, nabahaan gyapon gamay, oh, tennis court, Tangub Tennis Court. Tangub Tennis Court. Okay. Mm, mga estudyante sa City High. Okay, baha siya sa Tangub City, bisag wa gaulan. Kay ang gaulan to ara bukid. To bukid oh. And medyo nagba siya gamay. James! <laughs> Bon. Okay? Muna siya ay baha sa Tangub effect. Okay, tara. Okay, ay sagulan kay mag-video-video sa ko gamay. Medyo dugay-dugay na pud ko ka video. <laughs> Kaya wa may kuan. Sunod ani buhawi unday moabot do, buhawi dako kay bitaw. Na dako kayo. Then ma maabot diri duha pa jud ka buok. Kay nas Rocky oh, <laughs> kinakusgang igit sa mokong. What's up, Rocky? <laughs> Okay, tanawa na to ang source dito nga baha. Oy. Okay, tanawa na to. Ato ara, dako gid kayo. Ang kinakusgan nga mga kuan. <laughs> Brad. <laughs> Okay. Ah, uh, may tanong ako. Ah, kumusta ba, Brad? Touch kay Brad.
Okay lang. Habog na.
Ah, la la la. Oh, two minutes na.
Wheeler tayo.
Ba?
Then kini tambok na to ni sa eh, tambok tambok na to. Tambok. Ah. Tanawang baha ha. Okay.
Bom bitaw na. May tag.
<laughs>
Kusong langoy.
May tag maulog.
Tanawa. Ayaw.
Ay, gwapo man.
Oh. Ganyan, lapas na siya sa kuan. Dito, lapas na siya, tro.
Da ka.
Okay.
Gwapo mag surfing surfing ani Barad or ski.
Tara, oh. Mo. Kusog kay siya.
Okay, tanaw na to ang mga mga tao. My mom. Yeah. Okay, pero ang kuan oh. Oh, ang calamity oh. Ah, tanaw. Ha? Dive na ko, sige. Video din. Kuhatong ka na to ng la, ah, sa nga ni. Lata, lata. Dili. Surf dai surf. Okay. three minutes na. Okay. Ah, dito. Last ni last. three minutes na. Okay, mo ni siya gigikanan sa baha dito sa Bye Bye. Dito na ko gikan. Okay? Tanawa, medyo tanawa. Oh. May nala na siya. Oh. Pero at astig kay bay kay bisag wagaulan ba astig kay no. Okay, mao na siya kinakusgang baha dire. Sunod, li kuan na lunop kundi kuan kanang kanang asa ni? Buhawi ba si Sir Buhawi taga City High. Sunod si Sir Buhawi na imo kuan dire astig kayo. Okay. <laughs> Okay, medyo kusog siya gamay. Swerte kay mga lubi ana, mga taglubi ito bye-bye. Okay, bye-bye. This is uh, Babaha in the Tangub City. Never and never at last.